Si Gilbert, doon ako nagalit lalo.
So guys, yan na po yung mga, yan na po
Sumbong.
Sinumbong ko na yan.
yan yung mga pangalan ng Hot Wheels ko.
Doon ako lalo nagalit. Sabi ko, wala kang karapatang bugbugin yan. Sabi ko, wala kang karapatan, hindi kayo nang aalaga dyan. Hmm.
O, anong sagot mo?
Corvette Gasol.
Ano ba sagot niya sa akin nun? Nung sinabi niya? Sabi, ako daw ang walang karapatan, kaya hindi ko naman daw yan kaano-ano. Hmm, diba?
Nay, di, di yan.
Oh, diba?
Jeffista.
Samantalang daw siya, malapit pa kay kamag-anak
Ito po siya.
Ah,
siya.
Jeffista.
Oh.
kamag-anak mo lang naman ng ano.
Diba? Ganun ang sagot sa akin yan.
Wala yung kamag- kamag-anak pag hindi ka
Hmm.
Mattel.
nag-aalaga.
Sabi ko, ako lang may karapatan dyan manakit. Sabi ko sa kanya, ako lang.
Mattel.
Pero talagang harap-harapan niya, sinasaktan niya si Brent. Harap-harapan niya. Harap-harapan ko.
Hanna-Barbera.
Mumurahin niya pa.
Yung ugali ni Gilbert, di
Hanna-Barbera.
Hmm.
yan pwede sa bahay.
Sabi ko, hindi pwede. Sabi ko, hindi pwede yan. Huwag bastos ka, wala kang respeto.
Kahit pa sabihin niya yung pamangkin ko,
Ito na po yung pang, pa,
Hmm.
hindi, hindi yan mag-ano yung ugali niya sa bahay.
pang isa. Ay.
Isang ano lang yan ni Francis doon, mapipiga <laughs> talaga siya doon.
Hmm. Tapos sabi niya, ang kapal daw ng mukha ko, nagsumbong pa daw ako sa kamag-anakan niya.
Hot Wheeler. Hot Wheeler.
Ay, siyempre.
Sabi niya. Sabi ko, dapat lang.
Hot Wheeler.
Sabi ko, dapat lang. Sabi ko, sinumbong talaga kita sa pinagagawa mo.
Dapat lang.
Ang una ko nung sinumbong, sobrang stress ko talaga. Iyak ko nang iyak. Si Inday.
Ito po, may mga pangalan po sila dito.
Si Inday mo. Iyak ako nang iyak.
Kaya pala nagsumbong si Inday na kung grabe nang ginagawa nila ni ano.
Mm-mm. Grabe, sabi ko. Bastusan kung bastusan. Andito pa yung anak ko. Andito pa yung panganay ko.
Buti ka.
Kaya umalis din yun. Ayaw niya makita ng ganyan.
Buti na lang natiis ka niya.
Mm-mm.
Kung hindi yun niya, kung hindi lang talaga niya natiis yun, magsusuntukan yung dalawa.
Matri. Matri. Sino si Matri?
Inaano niya, malaki respeto niya kay papa niya eh,
Mature. Mature.
Matri.
kay Berto eh.
Mature yan, mature.
Matri.
Kaya kung sabi niya kung hindi lang talaga, ay.
Matri. Matri.
At naisip niya rin may mga anak na maliliit.
Matri yan. Matri.
Mature. Ito.
Master.
Gulo talaga yung ginawa niya sa akin.
Mas. Master.
Sasaktan niya ako eh.
Master. Ano nandun na?
Si Berto wala man lang ginawa. Wala talagang ginawa.
Yung van. Yun o, yun o.
Kinampihan niya pa, nilapitan niya pa si, ano, si Gilbert. Tapos, sabi niya, buti pa daw si Mami Sally niya, hindi daw niya narinig na na ginaganyan siya kahit ano daw, nagmumura siya, hindi daw siya inaano, hinayaan lang daw siya na mura.
Yung van. Ito siya. Ito. Master. Master. Master versus sino?
Doon ka, sabi ko, doon ka magmura, wag dito.
Versus.
Harap-harapan ko, mumurahin mo yung mga anak ko, mga ano ko, mga pamangkin mo, sabi ko sa kanya.
Hmm.
Ganyan niya saktan mo. Sabi ko, tingnan mo, pinasaan mo. Sabi ko sa kanya,
Sino yan? Sino yan?
Sumbong.
pinasaan mo, may pasa.
Corvette Gasser.
Sabi ko sa kanya, may pasa.
Sumbong mo yan si, sumbong mo yan si ano,
Si Bunbun.
Hmm?
sumbong mo si Gilbert, mama mo sila yun mag-ano, mas maldita pa si mama mo eh.
Hmm. Hmm. Sabi nga niya eh, pag pumunta yan dito, te, tumawag ka sa akin.
Ito. Sino kaya mananalo?
Sabi niya, tumawag ka.
Takot yung Gilbert.
Papakulong ko talaga siya. Papakulong ko siya. Dahil the best yung ginawa niya eh.
Namatay yung kagabi.
Putoy!
Takot yung Gilbert ni Tintin pag ano, hindi yan.
Dead. Dead.
Grabe talaga. Grabing stress.
Dead.
Ilang, ilang buwan sila dito. Tiniis ko yun.
Um, buti nga natiis ka.
Hindi na, sumabog na ako eh. Sumabog na ako eh. Sinaktan niya kasi, hindi ko, hindi ko alam na sinasaktan niya na pala itong mga to.
Ito na. Yan na.
Hindi lang nagsusumbong, mga takot eh.
Tupi mo na. Oh.
Lalo na si Jarion.
Diyan mo lang ilagay.
Kung utos-utusan niya yan. Pag hindi sumunod.
Kakaltukan niya. Hindi nagsusumbong eh. Sabi ko sa kanila, hindi kayo nagsusumbong sa akin. Hindi ko naman kayo, andyan nga sa labas.
Isa pa.
Galit na galit ako, nakikipag-away ako. Ultimo mga pamangkin ko dyan.
Hmm.
Kinakalaban ko yan pag sila sinasaktan, ay pinapagalitan o
Wala na yan.
Hmm.
ano. Wala kayong karapatan dyan.
Jfista.
Sabi ko, wala kayong karapatan.
Drifta.
Kung may kasalanan yan, sa akin yung isumbong.
Jfta.
Sabi ko, ako ang may, ako lang ang may karapatan magdisiplina dyan.
Drifta.
Hindi kayo. Sabi ko, ako ang nag-aalaga dyan.
Hmm.
Ako ang nagsasakripisyo niyan kasi nasa poder ko yan.
Ito pa siya.
Sabi ko sa kanila. Pag may masamang mangyari dyan, sinong, sasa- sinong mananagot?
Nasa sel.
Kayo ba? Sabi ko, ako. Kasi ako yung pinagkatiwalaan yan.
Hmm.
Ginaganon ko sila.
Kasuhan ko. Basta ang sakit ang ulo ng mga bata. Ewan ko ba?
Kaya itong mga ito, kahit anong sabi ko, huwag lumabas. Lagi nasa labas.
Jfista na naman.
Lagi, hindi talaga yan, ano, hindi pwedeng, ano, kagahapon. Nagsumbong yung mga ano, si, pinasok daw yan sa loob, ginawang parcel-parcel, tuwang-tuwa. Eh kung hindi makahinga, ito si Jarion.
Sino?
Ginawa-gawa daw nilang parcel-parcel yan. Nilagay doon sa parang ano, hindi ko alam kung anong pinag...
Sa box. Tapos, nilagyan ng tape.
Hmm, hindi ko alam kung anong pinagagawa dyan. Akala nyo, hindi ko alam? Ha? Ha?
May butas yun.
Tuwang-tuwa pa kayo?
Ito, Lakwan.
Kahit may butas kung masupukate kayo doon.
Lakwan.
Oo, huwag ka ganyan, Jarlon. Ano mangyari sa inyo?
Lakwan.
Si mami mo ang mananagot.
Lakwan. Sino si Lakwan?
Ang tigas talaga. Sabi ko matulog.
Sino si Lakwan?
Sus, wala talaga.
Yan. Na siya. Pero guys, si Lakwan.
Hayaan mo.
Hindi naman ako nagkukulang dito sa mga to ng pag ano alaga dyan.
Basta siya na.
Kaya talagang
Pero
Si
lagi may
lang sabi mo na,
Lakwan yan.
pa, may pa, may pamalo ako kunting ano lang nila palo talaga.
tama lang yan, para pagdisiplina yan.
Hmm?
Pinangalan na lang
Hindi ano eh.
Bon.
naman siya.
Si Pap, si Daddy naman nila may utos niyan.
Oh.
Para hindi ka ma-stress at hindi makinig sa'yo, paluin mo.
Hmm.
Oh, para hindi matakot, ayan. Kaya pag nandito lang yan, okay-okay lang yan sila pag ganyan.
Patay po.
Pag wala ako yan, doon na. Kasi sabi ko nga sa kanila, hindi naman palagi tayong ano, kailangan ko rin may ginagawa ako sa labas, may gagawin ako.
Ito pananalo. Sino naman ang susunod?
Hmm.
Hindi pwede na lagi na lang ako nakaikot sa inyo, nakabantay. Matuto kayo sa mga ano nyo,
Saan ba yung anak mo nagtrabaho ngayon?
sa Divisoria. Ano siya, pahinante siya doon ng ano.
Ano? Oh, okay yung pahinante ah.
Oo. Oo.
Nang, ano?
Hot Wheels.
Sa in-check din, yung nagde-deliver siya ng mga mga school supply kung saan idadalhin.
Hot Wheels. Kuya, Hot Wheels. Sino yung may pangalan Hot Wheels?
Wheeler.
Minimum lang din yung sahod nila.
Tingin.
Minimum lang din.
At least naka
Mm.
Ah, at Hot Wheels, sir.
trabaho trabaho na siya. Hindi siya naisip, hindi niya naisipan umuwi.
Hot Wheels, sir.
Mm.
Malay mo, baka marinig nila yung
Sir. Si Hot Wheels, sir. Paano
Nung, nung ano, nung nandito yun, kay ilang buwan din din dito, dapat may trabaho na nga yun.
Ayun na.
Eh,
Ayun na, ayun na.
Pinangalanan niya ni, ni Brent.
sabi ko, huwag ka magtrabaho na. Sabi ko, tulungan mo ako dito kasi nga,
Pinangalan na.
Yung pangalan niya.
sabi ko, hindi. Talagang bumagsak talaga ang katawan ko.
Huh?
sa ano na
Teamster.
Stress na
yun.
Ah, Teamster.
stress. Ngayon, umaki, umuwi na kayo, wala na nga sila, ano, wala na
Yan, patingin. Teamster pangalan
Hindi.
sila Gilbert.
niya. Ito din pangalan na ito eh.
Si Gilbert hindi umuwi ilang araw.
Hindi yan. Yan yung bakat. Yan yung katulad ng Hot Wheels.
Siyempre ako nag-aalala ako.
Yun yung bakat oh.
Sabi ko, guard, pagsabihan mo naman yung mga anak mo, may
Yun din oh, may bakat.
Saan ba yan napunta?
masamang may sa klase daw,
Sa kaklase.
Mga pikit kasi yung Hot Wheels.
sa tropa daw. Ang, ang dahilan, may mga, may mga Ginagawa daw
Go,
Ito si
niya.
dyan na sila.
Teamster.
Mga ganun.
Ito yung si Teamster.
Sabi ko, pambabastos na yung ginagawa ng anak mo. Isa man lang sabihin niya na, Ma, may, may gagawin kami.
Hindi siya si Teamster.
Ma, may ano kami.
Ito siya oh, si T M
Oh, ganyan. Buti nga sa'yo,
Parang tigit.
one two A.
nagpaalam na alis na eh. Sa akin, hindi talaga yan nag-ano. Hindi yan nagsasalita.
Ano
Kung hindi ko pa kausap, hindi yan magsasalita.
Ito, wala itong pangalan. Kaya pangalan naman namin dito, Hot Wheels, sir.
Ganyan yan. Darating yan, wala yan. Pupunta yan dito pag nandito na yung daddy niya.
Hindi niya papansin yun si Mami.
Nakain.
Oo, kakain. Tapos alis na ulit yan doon. Ganyan, ganyan ang ano yan.
Sabay, di ba, nandiyan na siya.
Hmm.
Hintayin niya lang si Daddy umuwi.
Pupunta dito. Yan. Kaya alam niya yung daddy niya may mga ulam na mga bit-bit,
Tulad siya kay Ma.
Wala.
masarap. Mm. Kaya ang ginagawa ko, luluto na ako dyan.
Hot Wheeler versus him.
Lutuan, pakainin ko na yan sila. Kain na kayo dyan. Kain sila.
Hot Wheeler, guys.
Hindi ko yan minsan tinitiran talaga. Minsan kasi hindi namin matiis talaga. Iwanan namin dyan sa, sa rep. Hindi rin kinakain.
Hot Wheeler number two.
Kaya bumibili ng sarili niyang pagkain. Si, itong mga to, gutom na.
Di, wag na. Wag na yung budget siya.
Mm.
Bahala na siya. Hindi, malaki naman siya eh.
O, a- anong pinakinain ni tita niyo? Bumili, may binili siya.
Hot Wheeler.
Bumili, nagluto, sarili niyang pagkain.
Ito si Hot Wheeler.
Ganun ginagawa niya lagi.
Ito si Hot Wheeler. Mami!
Kaya binibigyan pala yan, bukod sa allowance, binibigyan pa ng pera ni Berto.
Mami, yung
Mm.
Kasi ang binibigay lang talaga yan sa akin ni Berto, pambayad sa tubig, kuryente.
umalis ka dito, Mi.
Bahala na ako kung, kung anong pandiskarte ko. Yung sabi niyang baon-baon, hindi yan. Galit yan sa pag binababaunan ko yung mga yan ng pera. Galit. May, parang si Kinkin din. May ano na nga, may baonan na, ano, na kanin, baonan pa ng pera.
Oo.
Hmm.
Hindi pwede yan. Kaya kung ano gusto na
Yun nga, sabi ko, hindi pa pwede. At saka mamaya may kailangan sa school na babayaran o kuya kung ano.
mm.
Katulad ni Jario sinabi, ay may, may inano kami, may, may binayaran kami doon, kwatro o kaya limang piso o kaya ano.
Sa
Oo, hindi na pwede.
Sabi ko sa ganyan.
patay yun eh. Hindi sa patay yun?
Ito.
Sabi ko, hindi naman po pwede na ganun.
Sa nasunugan yun. Ah, nasunugan.
Ikaw maghapon ka na sa school.
Nasunugan man yun o kaya
Sabi ko sa
Ito
saan namatay.
kanya, ginagawa mo namang matanda yung mga bata.
napili ko. Ito napili ko.
Sino?
Palibhasa kasi hindi mo yan naranasan na ano.
Number five, D M one
Sabi ko sa kanya, ginagawa mo yung
Ay,
two
mga
ang ito yun,
A.
bata. O siyempre pag, dati kasi nung mga dumating to, di ba susundo ko nung
Sino nanalo dito? Sino nanalo?
Ha?
pang-umaga sila.
Mm.
Hindi pa yan naglalaban ito ngayon nabunot eh.
Uuwi kami, kung ano yung makita, ituro. O turo, turo, turo.
Mm.
Eh ngayon kayo malalaki na, ay
Hindi, hindi pala to.
Ha?
Naglalaban silang dalawa.
sige kaya nyo na yan. Kaya iniisip ko pag sinundo ko na naman to, hanggang may nakikita, mahilig
Ito si Hot Wheels Sir two, ito ito si T M two.
Hindi ito. Ay, oo.
pabili, palamig, o kaya kung anong makita.
Hindi yan.
Ah.
Ito nga silang
Mm.
Eh ngayon kay gabi na, wala man silang makita
dalawa.
Ako nga nabunot eh,
tinda na. Hmm, di
Oo, kasi pauwi na.
pati din ito.
diretso.
Ba't mo ito yung binunot ulit?
Kaya dito ako nakapokus sa bahay, magluto na para pagdating kain na lang.
Hot Wheels Star. Ito nga yung nabunot eh,
Oh, go.
Nanood sila ng T V.
tsaka ito.
Eh ngayon kasi, tinanggal ko na yung ano kay, wala man pa, ano, card doon na wala.
Di ba nabunot to? Hmm, una, sunod ito.
Ay, nasasayang.
Tapos yung sunod na bunot na
Saan na
Nagpo-focus ako.
ito. Kala ko tapos na yung dalawa.
ba ano ang Cardo na channel?
Channel five. Alam ni Jarlene yan.
T V five.
Eh ngayon wala, nawala.
T V five. Ah, wala. Tapos na scan.
Na-scan, kahit anong scan wala. Kaya hindi kami nakakapanood.
Na nakapanood ako sa bahay.
Ano to?
Eh, favorite pa naman namin yun.
T V five pala. Ah, mayroon T V five lang.
Ito. Ah.
Nanonood na lang kami sa cellphone.
Naman.
Cellphone na lang.
Bakante. Kaya ngayon si mama, doon
Mm, cellphone na.
Ilagay mo
sa Next year, twenty twenty-six.
At ito pa nga, mag sixty siya na sa sunod na ano.
Ano pangalan nito, Tikel?
Mag-sixty na ba siya?
Oo, kaya nga kailangan natin, fifty-nine na
fifty-nine.
Tikel.
siya ngayon, kaya kailangan natin talaga yan anuhan.
Tikel.
Oo, oh, mga
Ano pangalan nito?
Handaan.
Galo.
ano lang naman.
Chloe.
Mag sixty na yan sa sunod itong June sa
Clone.
Ang ulo.
twenty
Ito
Patingin nga ako
twenty-six.
si Hot Kill.
nito.
Kaya may ano talaga tayo
Patingin nga ako nito.
Kaya nga sana, pagka January, January, kuan pa man siya.
niyan.
Pag January, January, February, March, April, May, June.
January,
June two, six na.
Mm-mm, June two.
February, March,
I-ano mo yan kay Kinkin.
May,
Oh.
Ikaw na lang ang magsabi kay Kinkin, papa mo naman yan, i-anuhan mo.
June, July, August, September,
Mag sixty.
Kailangan mag-sixty.
October,
Magbigay lang siya dyan kahit dalawang
Kailangan.
November, December,
libo, dag, dagdag ano na yan.
Oo, mga ano lang.
Imposible naman na hindi niya maano ni papa niya.
Mga
Mm, mm, mm.
January, February, March,
kahit mag-celebrate lang tayo, tayo, tayo lahat
Mm-mm.
May,
sixty kasi.
dito.
sixty eh.
Pero doon tayo sa labas, kahit sa plaza, magkainan lang sa M O A.
Kahit sa M O A nga. Mm-mm.
Kainan lang, celebrate natin. Doon sa may grass-grass.
Surprise natin siya doon sa pupuntahan natin siya, hindi niya alam.
Number one, Mastery.
Grass.
Mastery.
Surprise natin siya.
Master.
Ikaw sa, ikaw man
Master.
Ay, Master.
yung
Oo.
Yun o.
mauuna.
May ano tayo doon na banding tayo na ano.
Yung van.
Kasi ang sabi niya kasi ay mag-sixty na pala ako nitong ano.
Lagyan mo yun dito. Wala naman.
June.
Ako naman magbubanat.
Oo, sabi ko, sabi ko, oo nga. Tapos, sabi niya,
Para sa kalaban.
fifty-nine na ba sila ngayon?
fifty-nine na siya.
Sino?
nineteen sixty-six eh.
Pagtingin ko sa ilo, fifty-five.
Hot, Hot Wheeler.
sixty-six.
Hot
O, kwentahin
fifty-five,
Wheels, sir.
mo.
fifty-six,
nineteen sixty-six.
Sino yun?
fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine.
Ito, patay.
Oo, kasi agwat nila ni Mano ni Inko is four years.
Ito. Master again.
Kasi
Hindi na.
fifty-nine na siya.
nineteen sixty-six ba siya?
Master na naman.
Oo, nineteen sixty-six.
Cinco silo, sixty-nine.
Eh, sino pala to?
Hmm. Kaya,
sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine.
Ito si Hot Kill. Ayan.
three years.
Ayan na.
Ah, uh, sixty-six na pala din si Inko nung June.
Lalaban na sila.
Ito eh.
hmm.
fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine.
Patay ang mataba.
Hmm.
Kill, patay si
Hindi.
Inko Silo, nung June din yun siya.
Master.
June twenty-nine.
Gumano no. Mm, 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 mm.
Ano na yan siya?
June twenty-nine si Inko Silo.
Hmm.
Nag
Namatay si
Gumano na,
fifty-six din pala siya.
Master.
gumano na.
Kasi ako karong December fifty-four.
Gumano na.
fifty-four ka na.
Ah, fifty, oo.
Na, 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 na.
Si Francis,
Ano?
Ganon din.
Gumano yun.
ah,
December one siya, fifty-five.
Na, sino namatay?
ah, matanda lang siya ng ano.
Si Master.
Ito, si, Ma, si ano, Hot Wheels, Hot Wheels, patay to?
Isang taon. December one na siya. Then ako December ten.
Sabi ko nga, oo.
<laughs> Binaliktad lang.
Sabi ko nga mag sixty na si, ano, si Brent.
Ako nga.
Ito pa lang.
Ah, seven pa lang. six pa lang.
Hmm.
Tuloy pa din trabaho ni Mano niyan.
Oh.
Huwag muna siya mag-retire.
Ako na, dead to,
Bata pa
Hanggang ano lang daw yan,
dead, dead na
naman yun siya.
sixty-five.
yan.
Hanggang kahit ano, sixty-five lang talaga.
Buti na nga lang yan si Mano. Ganyan pa.
Panalo si
Hmm.
Bata pa naman siya sa
Kuya!
Kaya nga.
Kaysa sixty doon sa yung
Eh, kaya hindi man stress. Ano yung stress niya? Lagi siya nandun yan siya sa trabaho.
kaya nga
Laging, mm, madaling araw, oh.
oh, natutuwa naman siya doon sa iyang trabaho.
Patingin nga ako ng Hot Wheels.
Madaling araw siya alis dito.
Titignan ko lang mga pangalan nila.
Uuwi gabing-gabi na.
Yung doon, yung doon.
Kaya nga nagsabi
Sabi ko nga sa kanya, O T ka ng O T.
Hindi, wala na yung pangalan.
Sabi ko sa kanya,
Kapangalanan na lang to kay
Ano na?
pagdating ng ano,
Angela.
Wala na yung pangalan.
bigyan mo lang ako six thousand.
Titignan ko lang Wala na yung pangalan.
Swerte na maka seven thousand. Sabi ko sa kanya, pero O T ka naman ng O T, saan mo ba pinupunta ang ano?
Oo, this. Kala ko Dapat ka.
Ah, basta may binigay ako sa'yo, bahala ka na dyan mag-budget. Mm. Tapos sa akin pa yan mangunguha lahat ng kung anong ano niya.
uh, <laughs> Inuutang.
Eh, paano kay bigyan niya ng tatlong
Siguro,
Oy.
libo minsan si ano doon, si Gilbert.
baka, baka kung hindi man niya bibigyan, baka nag, nag-iipon na ini kung nursing ang makatrabaho.
forty-five, forty-six,
Oh, saan kaya yan?
Kasi,
forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-four, fifty-three, fifty-four, thirteen, five, six, seven,
kung ito ay nag, nag, nag-usap sila na kung gusto niya nursing, gusto niya kasi nursing kay marunong yan magamit-gamit.
Nag-ano nga,
eight, nine,
Isang kunting tiis
nag-usap na yan sila, narinig.
ten,
Oo.
lang kasi ma-realize din yan niya kapag
eleven, twelve,
Oo.
magtatrabaho na kasi
thirteen,
Narinig
may mga
fourteen,
niya yan.
seminar yan sa obligasyon niyo,
fifteen, sixteen, seventeen,
Mm.
obligasyon sa kamag-anak niyo.
eighteen, nineteen, twenty,
Mm.
Uh, siyempre mga kamag-anak niya ito.
twenty-one, twenty-two.
Di kami.
Subscribe lang kayo dyan.
Kaya, hayaan mo lang, lang sa ulo kasi kung nasira na, lalo na pag nagtatrabaho yan, may mga seminar yan sila kung paano mag, ano sa community, community mo,
twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five,
Mm.
sa, pa, sa pamilya mo ang circle.
thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight,
So, ibig sabihin doon, makasama na kami dito. So, priority naman niya yan. Kung magtatrabaho na yan, hindi naman pwedeng ma-priority yung nasa Mindanao.
Mm.
So, kayo ang dito.
forty-nine, fifty, fifty, forty-nine, fifty,
Kasi may marami yung seminar. Maraming seminar yan nila kung magtatrabaho na.
Kaya nga, yan ang sinasabi ko kay Berto, hayaan ko lang yan, total ikaw rin naman yan ang ano.
fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight,
Kasi nagbitaw na ng salita kasi si Berto sa amin.
Na.
fifty-nine, forty, one, two, three,
Ganyan na yan si Jeberlin, wala na tayong magagawa, pabayaan, hayaan.
So, kasi dahil yan doon sa
four, five,
Oo.
kanila na pinabay,
six, seven,
Ganyan na yan.
I said, hindi na, na, hindi na bali ng oras ako.
eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen,
Hindi
Yun po, si Chloe.
fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen,
O, yun, yun yung nagpalaki niya, ha?
O tapos isa pa,
nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight,
di ba tumira yan doon sa, ano, yung sinasabi mo doon na tumitira, di ba nung nagtrabaho siya?
Kaibigan niya.
Oo.
twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two,
Ganun din pala ang ginagawa. Kaya pinabalik dito.
O, tingnan mo.
thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six,
Tingnan mo. Hindi yan pwede yung ganun. Kaya nga,
Ginag Ikaw, nangangamuhan ka eh.
mm
thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two,
Mas nauna pa magising sa'yo yung amo mo. Ikaw pa yung pagsilbihan ng pagkain. Nangangamuhan ka dapat. Yung amo mo, yung pagsilbihan mo, hindi yung ikaw ang pagsilbihan. Baliktad.
Oo.
fifty-three, fifty, fifty-two, fifty, fifty-four,
Tiniis lang kahit mag-classmate, mag-best friend sila noon. Ano?
Yung hindi man pwede bang Tagalog.
fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty.
Oo. Na imbis na sana kung sana nagpakita siya ng ganyan, ay di sana hanggang ngayon nasuportahan siya.
Nilibre pa sana sila.
So,
Wala.